I got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba.
Ayun mga kaigan, magluluto tayo ng pang-lunch natin.
Yun!
Bumili tayo ng buto-buto sa palengke.
Pata!
So nakapaglagay na tayo ng sibuyas tsaka kamatis mga kaigan. Lalagay tayo ng gabi.
Sabi mga kabeli, okra. Mamaya na to.
Hindi, mamaya na yan. Patis. Gagamitin natin papalat mga kaigan ay patis.
Bukasin natin yung apoy dito mga kaibigan.
Yun. Tapos buksan natin.
Kaya mo na yung carrot.
Kerot, walang kerot yung sinigang. Sindihan na natin.
Yun mga kabeli, may may iskartsyon na.
So, mga kaigan, hintayin natin ma lumambot yung buto-buto natin bago natin timplahin. Thank you.
Tagip ba yan, tagip.
So mga kaigan, ito na po yung sinigang natin. So mga kaigan, ito na yung ating sinigang.
Sige na buto-buto mga kabeli.
Lagay na natin yung okra tsaka sili.
Sige.
Lalagay na natin yung nigang sa gabi.
Mga shout out mga sinigang sa gabi. Mapasin niya mga kabeli.
Hintayin muna natin kumulo mga kaigan bago natin tikman.
Okay.
<laughs> Mga kaigan, ito na yung ating sinigang. Lalagay na natin yung kangkong.
Kangkong mga kaibigan.
Tikman na natin.
Ayos na, masarap na.
Ayos.
Oh, kiss daddy, kiss daddy.
Kiss. Kiss. So yung mga kabeli na, nagugutom na si Pare Mori. Alas dose na po mga kabeli.
Napagod siya eh.
Bulaga ka. Bulaga!
Ayan, yan.
Mga kabeli, kain na tayo. Wala may ito, ito kape ka.
Wow.
Ay, ito nga, itong malaki.
William Style.
So yung mga kaibigan, kain na tayo. Tapos na tayo magluto.
So, ayan. Kain mga kaigan.
Sinigang.
Ah, maglagay kayo sa lagayan. Kilawin kambing.
Ay, oh, sarap yan.
Yan.
Nanay kayo po.
Ayan na rin malagong pa
Ay, manyaman yung tita.
Oo, vlog yun.
Opo.
Sabi mo hindi.
Ayoko mamigay. <laughs>
Konti-konti lang salita ko kapampangan.
Opo.
Nasanay na ako sa Maynila eh.
Ilan taon ka na ba dito sa Manila, tita?
Ah, ano, mula nung grade six. Eh kaso sa Palawan ako nagturo.
Hmm.
Mula nineteen eighty-one to twenty sixteen ako nag-retire.
Ah, kaya pala na ano ka na.
Happy birthday to you.
<laughs> Halika na, sabay ka na rito dito.
Kuya, mabis bagya.
Hindi man ako minom doon.
Bawal man sa kanya ang alak.
Kain ka na.
Oo nga, dito nga ako.
Binawal na ng doktor.
Ano mahaba. Tignan ko ito.
Wow.
Ba tayo ng inihaw na ano?
Eto na, meron na.
Hindi yung ano, yung isang ano.
Kaya labis ang sumiping ka na, may siksikan lagi ito may itong
Hmm, magbano siya ba ito? Itong barko.
Ay, na yan.
Nanya po ano.
May kinilaw na dyan.
Meron na po.
Meron na po. Ito po.
Hindi, yung ano. Tangigi.
Kambing, meron na po.
Dali lang.
Ah, opo.
Kambing.
Wala din Boris, baka wala na ako yung vlog naman niya.
Na.
Siyempre, biyata bisa sige.
Sige.
May kanin po doon, sir.
Hindi, sarap to.
Yan nga masarap eh.
Yung tutong.
Babang.
Kinakain namin sa probinsya to eh.
Kanino yun eh, kalakala eh.
Magreklamo pa yung walang naiwan na tutong eh.
Kambing ay. Ito po dyan.
Kain po mga kaigan.
Kain po mga kaigan.
Walang gana si Mori.
Na?
Walang gana si Mori. Mark, kumain ka ng mabuti. Huwag pabayaan ang sarili mo, no.
Mangan po mga kaibigan. Is Kapampangan, mangan.
Mga Belly, dami namin baon sa sasakyan mamaya. Ano, binigay niyo sa Ryan.
Ba, pengin na.
Ito, ulam namin, buto-butong sinigang. So, hindi ko na pinaluto yung galunggong kasi masasayang lang eh. Iuwi na lang ni Mori. May lutuan na ba kayo doon ngayon?
Meron po mga kabeli.
Banggera lang daw.
Ano, ano, ano?
<laughs> Ano lang daw, yung patukan lang daw. <laughs>
Mm.
Narinig ka dito? Hmm, mayroon mo yun,
Sabi ka mga
Why?
So yung mga kaigan, tapos na kami kumain. Ang tingin-tingin po sa lahat ng ano. Ah, sumusuporta sa Team Kabelly. Maraming maraming salamat po. Thank you po, babiyahin namin maya-maya sa Pampanga.